Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakarating sa isang South Korean news portal ang insidente ng umano'y pagtaboy kay megastar Sharon Cuneta sa isang Hermés store sa Shinesagae, Myeongdong sa kabisera ng Seoul. Landing si Mega sa Korean website na Insight kung saan iniulat ang insidente ng umano'y diskriminasyon sa kilalang aktres sa South Korea. Isinalaysay dito ang ikatlong serye ng YouTube vlog ng aktres sa nakaraang Seoul trip ng kanyang pamilya noong Agosto. Kagaya ng mga naging ulat sa Pilipinas, inilarawan sa ulat ng South Korean website ang umano'y pagtaboy sa aktres sa nasabing luxury brand. Ilang reaksyon agad ng netizens ang mababasa rin sa ulat kagaya ang umano'y pang-uuri ng nasabing tindahan at ang posible namang reservation system sa mga luxury store sa nasabing bansa. Samantala, nasa mahigit 450,000 ang followers ng Insight, dahilan para mapag-usapan din ito sa ilang social networking website at umani ng sari-saring reaksyon mula mismo sa ilang South Korean netizens. Sa isang Facebook post ni Lester Javier, isang Pinoy vlogger na nakabase sa South Korea, ang istorya ni Megastar ay nakarating na umano sa Korean Forum, isang Korean social network. Ilang larawan ang mababasa sa kanyang post kung saan makikita ang matinding pang-ookray ng Korean netizens o K-netz sa kwento ng aktres. Dito, sari-saring pangalan pa ang itinawag sa megastar kabilang ang Stupid Monkey Head, Pig, bukod sa iba pa. Nauna nang binasag ni Shawie ang kanyang katahimikan ukol sa issue. "Don't feel bad about Hermes not letting me in. Lots, if not all name brand stores even in the US allow a certain number of people in at a time. Sometimes 10 lang, while the others wait in line outside of the store. Lots also ask you to make an appointment. COVID measures nila yan so okay lang. Sayang lang talaga, belt lang naman ang balak ko. Kaya ayoko pumapasok sa ibang stores na di ko plano puntahan. Ang dami kong nakikita," ani Mega. Sa investigasyon din ng Pinoy vlogger sa isang YouTube content noong linggo 2 ng Oktubre, nakumpirma sa ilang pakikipag-usap sa mismong tauhan ng Hermes Myeongdong ang mahigpit na pagpapatupad ng online appointment sa mga luxury stores kagaya ng Chanel, Dior, Louis Vuitton at Hermes sa kilalang shopping center sa Seoul. Wala pang reaksyon si Megastar sa nasabing ulat sa Hallyu Capital. Anong masasabi mo sa balitang ito?